Yun, oh. Ay, mga paninda nila ate. Maganda ng mga sticker nila. Yan po yung mga sticker na pang motor. Ayan, dito po kayo pumunta sa Pasig. Ayan, marami kayong makikita. Iba-ibang klase. Ipas.
Tumawag si Johnny. Johnny!
Yun, oh. Magic gatas. Ano yung magic gatas?
Ginagawa mo po?
Magic gatas. Ayan, oh, may kape brew rin pala dito, oh. Ayan, oh. Kwek, kwek. Boy, may pares din pala dito, boy, oh. May pares din pala dito. Ayan. May chow pan. Oh, may chow pan din. Yun, oh.